Magandang araw po sa inyong lahat. Today's video po ay ating updates po ng ating tanim, ang pag-control at prevention din ng ating tanim na repolyo, especially yung ating mga insecticide at saka yung fungicide sa ating tanim na repolyo. So, bago po ang lahat mga ka-BJs, ay gusto ko po pasalamatan yung ating mga bagong subscriber na bago dyan sa hindi ko maisa-isa, at pa-shoutout na rin doon dyan sa ating mga kaibigan, lalo't lalo na dyan sa city, Kabankalan City, sa kay Ma'am Susana Kasalem, sa kay dun sa kay Pati Miyudi, at sa kaibigan ko na rin na si Architect Bob Garcia. Salamat sa inyong panonood at pagsubaybay din ng ating mga ginagawa dito sa bukid. No? Salamat sa inyo. At atin po ngayon papakita sa inyo yung actual na pag-spraying po ng ating fungicide at saka yung ating insecticide, no? So, importante talaga dun sa ating mga tanim na mga repolyo, sa mga nakakaalam na dyan, na <clears throat> dapat talaga yung ating kompleto yung ating pag-aalaga sa ating mga pananim, no? Dapat maibigay din natin ang mga pangangailangan ng ating mga pananim, ating mga pataba, yung ating abono, at saka din yung ating kailangan din sa kanila yung ating maintenance ng fungicide at saka yung insecticide, no? So, hindi maganda kasi dun sa ating mga tanim na repolyo na hindi natin maalagaan ng husto at hindi natin ma-maintain yung kanilang mga pangangailangan, no? Especially yung ating foliar fertilizer, no? So, amin po kayong papakita sa inyo ang mga insecticide, no? Yung ating ginagamit sa ngayon po ay medyo maganda kasi nga yung ating kinalabasan ng ating mga pananim ay medyo malinis at matataba. Samahan niyo po kami sa araw na ito, mga ka-BJs, at sana po may share din ako sa inyo sa ating mga ginagawa.
So andito na tayo sa ating area <clears throat> kung saan tinitimpla po natin yung ating ginagamit po sa ngayon. So dito po sa tabi ko si Edward. Si Edward Martinez yung ating in charge dito at ating katiwala dito. Ating ginamit po sa ngayon yung ating disease, no? At <clears throat> ito po yung aming sinama na rin namin yung ating Bipolan na isa ding foliar fertilizer, isang liquid fertilizer, ha? So isa po siyang nagpaano na ating growth ng ating tanim na repolyo. So samahan niyo po kami ngayon sa ating pag-i-spray. Time check po ngayon ay nasa alas 8 ng umaga. So magandang klima to para sa pagbibigay ng ating mga insecticide. So, samahan niyo mo kami sandali mga kabijis, kahit ilang mga minuto lang. Papakita namin sa inyo ang pag-i-spray namin ng ating mga insecticide sa ating repolyo.
<clears throat> So ito pong ating pag-actual na pag-spray kasi nasa malapit na nagbobol yung ating tanim. So dapat yung sureball natin na matatamaan ng ating sprayer ay yung nasa loob po ng ating ball seed. So ganyan, ganyan. At dito yung ating pinaka-major paglagay ng ating insecticide sa loob mismo ng ating ball. Pag-spray ng ating maintain na insecticide fungicide. Okay? Ito po yung pinaka-basic na gawain, no? At ano po yung ating pinaka-critical na nagawa kasi kailangan talaga maipapasok natin yung ating mga insecticide at fungicide sa loob ng ating mga repolyo. So, ganyan po yung pinaka-entry point, ganyan. Yan. Sa palibot ng ating mga Hello po, at salamat po at natapos din yung ating activity sa ngayong umaga na to. So, nakatapos po kami at maubos po namin yung nasa 14 na tangke ng ating sprayer ang naubos sa ating pag-spray. So, ganyan po ka simple lang ang pag-alaga ng repolyo. Dapat meron tayong pasensya at meron din tayong tiyaga, lalo't lalo na sa ating mga klima. So, Medyo nasa alas 9 na po tayo. So nag-stop na po kami at tama-tama rin naubos din yung ating pag-spray ng ating foliar at saka ating insecticide sa ating tanim. So hopefully next week na naman, meron na naman tayong ditong papalo up ng mga activity dito sa ating taniman. So abangan nyo na lang po ang aming susunod na gagawin po sa ating tanim. So salamat po sa inyong panonood. Ating purpose talaga is may share din natin yung ating mga impormasyon tungkol po sa pagtatanim ng repolyo. So keep on praying po and ingat po kayo palagi at God bless sa inyong lahat. Mabuhay po tayo.